Siya, siya, siya. Bago lahat, ako nga pala si Potpot. Tara, at ito nga pala ikwento ko sa inyo ngayong araw na to. Dahil inimbitahan niya pala ako upang mag-show sa isang birthday party. Grabe, ang daming tao dito. Bukod doon, ay namukha na ako din sa San Felipe. Shoutout nga pala dito kay PJ. Ang gwapo talaga ng batang gwapo. Ay! Oh, siya, siya, siya. At pagkatapos nun, ay nagpakain na nga pala kami. Dahil maya-maya ay magpapalaro pa kami nito. Ay, grabe. Salamat nga pala sa batang ito. At hiningi niya yung sticker ko. Dahil namukha niya nga yung mga video nga ay pinalabas. Ayan, at binigay ko na sa kanya yung sticker ko. Paano kasi nangungulit na kanina pa. Kaya tara, pumasok na tayo sa loob. At para makipagkamustahan sa mga bisita dito at makipagkwentuhan. Dahil sobrang dami nga na nga nila. At bukod sa marami na sila, ay shoutout muna kay Mami at Daddy. Dahil siya nga pala ang nag-invite sa akin dito. Maraming salamat nga pala sa inyo, Ma'am Lovely at saka Sir Mark. Hi, siya, siya, siya. At pagkatapos nun, ay inikot ko muna yung aking camera para maipakita sa inyo kung ano yung nangyayari dito sa kalooban ng birthday party. Kalooban, ha? <laughs> At syempre, makakalimutan ko pa ba yun? Nag-face paint na ako dito. Dahil kailangan ko na nga kasi mag-face paint sa mga bata. Binayaran kasi ito ng mommy at daddy. Gusto kasi nila magkaroon ng mga pintura sa mga mukha ng mga bata. Pero hindi lang yun.
What?
Pinakita ko nga pala kung ano kagandahan ng ayos ng kanilang decor. Grabe, bukod doon, ang daming pagkain. At syempre, mawawala pa ba si ate? Nagpa-face paint siya sa akin dito ng rose. Kaya, pininturahan ko na rin. At si kuya ng spider, siguro mahilig sa spider na gagamba to.
What?
Yung pinalalaban. <laughs> O siya siya. At si ate, nagpakulay na rin ng mukha niya. Pinadrawing niya nga sa akin yung paboritong butterfly ng kanyang ex. Ano ba yan? At pagkatapos nun, ay nagparangga na nga kami. Ang tawag nga pala dito ay hindi pabitin, kundi pasobra. Paano hindi sa sobra? Ang daming pagkain at candy. At dito na nga rin pala nanggaling yung mga zombie na galing Train to Busan. <laughs> Paano kasi? Grabe kung mag-agawan sila. Parang taong kinakain nila. Eee, ano ba yan? Siya, panoorin mo na ako mag-magic. Dahil ang magic parang pag-ibig. Niloloko ng harap-harapan, nakangiti ka pa. <laughs> Siya, siya, siya.
O siya, ayun nga pala yung pinakita ko sa inyong magic ko. Grabe no? Pati ex ko, na magic na rin ako. <laughs> O siya, siya, siya. Hindi lang yon. Grabe ang saya ng mga bata dito. Bukod sa masaya na sila, ay nag-e-enjoy sila. Ngayon lang daw siguro sila nakita ng pag-ibig na niloloko harap-harapan. Bengay! <laughs> At pagkatapos nun, ay ito pa yung nangyari sa mga oras na to. Tuloy-tuloy lang nga ang pagmamagic dahil sobrang tuwa na rin pati mga nasa likuran. Pinakita ko nga rin pala itong libro ng mahika na kung saan ay magkakaroon na ng drawing. O, di ba? At hindi lang yon, magkakaroon pa ito ng kulay. Para may pakita ko sa inyo, ito nga pala yun. Oh. At hindi lang yon, marami pa akong pinakitang mahika o magic sa mga bata. Dahil grabe din kasi talaga, daming tao nitong gabing ito. Tingnan nyo kung ano itsura nila. Mukha silang walang problema sa buhay. Pero yung magician, marami problema sa buhay ito.
What?
Ah, siya, siya, siya. At hindi lang yon, ay binigay ko na nga. At ang binigay, kinuha ko itong mga lubid. Pinakita ko sa kanila kung paano ito dumidikit. Hindi ko lang alam kung paano nga kasi nga magic. Meron pa kasing magic na itinuturo ang daya. <laughs> Pagkatapos doon, ay ito pa yung mga nangyari ng mga oras na to. Tinanggal-tanggal ko muna sila at napatingin kila kuya. Paano kasi? Sila ate doon sa gilid, napahanga na rin. Akala nila, minamagic na sila ng ex nila. Hindi nila alam, niloloko lang sila dito. <laughs> Ay, ano ba yan? Paalala ko lang ha, malapit na nga rin pala matapos itong video ko. Oh, sa mga gusto kumuha ay Potpot or Potpot TV ha, ng isang magician, message nyo lang ako. Pwede-pwede nyo rin naman ako kunin sa birthday party ng anak nyo. O kaya sa 7th birthday. Magaling din ako mag-host at magaling din ako manloko. Ah! Ano manloko? Manloko ng mga bisita nyo. Para sa ganon, maging mas masaya ang birthday party ng lahat ng bata at saka ng mga magulang. Dahil hindi lang yon, marami pa kaming ihanda sa inyo ng mga oras na to. O siya, siya, siya. Pagkatapos nun, ay ito nga pala yung nangyari sa batang ito. Paano ba naman kasi kinuha ko muna yung lubid sa kanyang ilong at tenga. Oh, ay, ano ba yan? Mukha ka ng alien yan. Paano ka magugustuhan ng magiging girlfriend mo niyan? At kinuha ko muna yung tali sa kanyang likod. At syempre, hindi lang yon. Naglabas na rin ako ng mahiwagang basket. Kung saan, nandito yung pati yung kaibigan mo. Maya-maya, makikita mo rin kaibigan mo rito at lalabas. Parang pag nakatalikod ka, bigla kang tutuklawin. At hindi lang yon, nilabas ko na rin kung ano yung mga dapat ilabas. Paano kasi, nagmamadali yung mga bata dito at excited sila kung ano ilalabas dito. Akala nila siguro kalapate. Hindi nila alam, best friend nila yon. Kaya ito siya. Yung best friend nyo nga pala ay palabas na rin. Huwag ka magulat dito sa lalabas na to ha, dahil ito isang kaibigan mo. Ay, bang!
Ano ba yan? At nakita mo na rin pati kaibigan mo. Ni mamagic ko na rin. Paano kasi? Kung minsan, kahit anong kwento mo sa kaibigan mo, tinutuklaw ka patalikod. Pati ex mo ay inaagaw sa'yo. Grabe kahaba rin ang video na to ha. Paano kasi? Sobrang haba rin ng video ko na kung saan eh, may pakita naman natin yung ating talent. Hindi lang nga lang tayo gwapo. At least may talent. Again ha, hindi po ako gwapo. At hindi rin po ako maganda lalaki. Ay ako po'y pangit po talaga pero may kadatingan at malakas naman ang aking dating pagdating sa pormahan. Rasya, siya, siya. O paano at malapit-lapit na rin ang pagtatapos ng aking video. Sana natuwa kayo at nasiyahan. Siyempre bago yan, salamat muna kay Ate Lovely sa pag-invite sa akin at saka kay Sir Mark na napakagwapo at magandang lalaki. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat. O paano? Hanggang dito na ang aking kwento at ikikwento sa inyo. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat. Again, ako nga pala si Potpot TV. Paalam!
Maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Potpot, at napasaya mo yung mga bata. And dito, siguro may discount ako mamaya. 20% ba?